Bakit ganun na lang po paninindigan namin na isa lang talaga ang tunay na Diyos, ang Ama? Eh sapagkat yan ang turo ng tunay na Diyos, na siya lamang ang Diyos. Wala nang ibang Diyos maliban sa Kanya. Walang kagaya niya. Yan din ang turo ng Panginoong Jesucristo, na ang Ama ang isang tunay na Diyos. E paano yung mga talatang ginagamit mo na di umano'y sinasabing si Kristo'y Diyos din? Hindi ba namin tinatanggap ang mga yon? Yung mga talata tinatanggap namin, nasa Biblia yan eh. Pero yung pagkaunawa mo, yung paliwanag mo sa mga talatang yon, yun ang hindi namin matatanggap. Sapagkat kokontra yan sa sinabi ng Panginoon Diyos, na siya lamang ang iisang tunay na Diyos. Ibig mo ba sabihin, kokontrahin ng Panginoon Diyos yung kanyang sinabi na maliban sa kanya wala nang ibang Diyos pa? Hindi niya kokontrahin yon. Ikaw lang ang kumukontra nun. Ibig mo ba sabihin, yung itinuro ng Panginoong Jesucristo na ang Amang isang tunay na Diyos kokontrahin ng mga apostol at sasabihin si Kristo ay Diyos din? Hindi gagawin ng mga apostol yon. Ulitin ko, ikaw lang ang kumukontra nun. Yung mga talata tinatanggap namin kasi talata ng Biblia yan. Pero yung paliwanag mo, pagkaunawa mo, iyon ang hindi namin matatanggap. Kaya ang payo ko sa iyo, pumunta ka doon sa aming gusaling sambahan, hanapin mo yung ministro namin o yung mga manggagawa para maipaliwanag sa iyo ang katotohanan ito. Magandang umaga po.